Nasaan yung kanin natin? Abi, Apo, pakuha naman ng kanin natin. Nanginginig kasi ang kamay ni Lola eh.
Lola, kaya mo na yan. Malaki ka na.
Ano ka ba, anak? Ba't ganyan ka naman umasa sa lola mo?
Di ko alam, ma. Pag nakikita ko si Lola, naiinis ako. Nakakawalang gana kumain. Pabigat pa.
Abi, hindi kita pinalaking ganyan!
Nay, pagpasensyahan mo ng inasta ni Abby, ha?
Okay lang yun, anak. Alam mo, mahal na mahal ko yung apo ko na yun, kahit ganun siya sa akin.
Wait lang, Nay. Ako na po kukuha ng kanin. Nay, kain ka na po.
Salamat. Salamat, anak.
Tara, Nay, kain na po tayo.
Sige. Ah, Abi, Apo, pwedeng makikisuyo. Pabukas naman ako ng TV. Gusto ko lang manood ng balita.
Nakikita mong nag-aaral ako, di ba? Tapos magti-TV ka pa? Paano ako makakapag-focus nun? Sige nga.
Apo, gusto ko lang talaga manood ng balita. Ang tagal na akong di nakakapanood kasi.
Hindi na naman ako makakapag-focus nito. O, ayan, remote. Manood kang mag-isa mo, ha?
Apo, bakit ganyan ang trato mo sa akin? Ano bang nagawa kong kasalanan sa'yo?
Lagi ka na lang kasing pabigat. Sa amin ni Mama, ikaw na lang lagi yung inaasikaso niya. Tingnan mo, nag-aaral ako, oh. Ngayon magti-TV ka pa. Diyos ko naman.
Anak, narinig ko lahat ng sinabi mo. Bawiin mo yan. Lola mo to! Hindi to ibang tao para tratuhin mo ng ganyan!
Alam nyo, nakakainis kayo. Makaalis na nga.
Nay, pagpasensyahan mo na po yung ugali ni Abby, ha? Hindi naman ganyan yung dati. Nagbago lang yun simula namatay yung tatay niya. Alam ko masakit sa part ng bata na sa babo ng edad niya, mawalan siya ng ama.
Anak, huwag ka mag-alala. Okay lang talaga ako. Bayaan mo, balang araw, magbabalik din yung pagmamahal niya sa akin.
Nak, sagutin mo nga ako. Bakit ganyan ka sa lola mo?
Hindi ko alam, Ma. Basta ang alam ko lang, pag nakikita ko siya, naiinis ako. Tsaka, alam mo, Ma, simula nga nung nawala si tatay, kahit assignment ko, project ko, di mo na ako tinutulungan. Nung family day nga, di ka pumunta eh.
Nak, sana maintindihan mo sitwasyon ng lola mo. Matanda na siya. Kailangan niya ng kaagapay sa buhay.
Diyos ko naman, Ma. Hindi mo siya responsibilidad. Malaki na siya. Anak mo ko.
Responsibilidad ko siya! Kasi, nung bata ako, siya nagtustos lahat ng pangangailangan ko. Hindi bilang nanay, kundi bilang anak.
Kung hindi dahil sa lola mo, wala ako ngayon, wala ka. Kaya malaking utang na loob mo sa lola mo. Be responsible. Be independent. Hindi palagi nandito kami ng lola mo para sa'yo.
Ewan ko sa'yo, Ma. Lagi na lang si Lola yung kinakampihan mo. Sana nga, mawala na si Lola.
Hindi na ako natuwa sa mga pinagsasabi mo, ah! Wala akong anak na pinalaking bastos!
Bakit na lang ba ako lagi yung mali sa paningin mo, Ma? Dahil kay Lola, nagagawan mo na akong sigawan at saktan?
Nak, sana maintindihan mo. Walang ibang pamilya si nanay dito kundi tayo lang. Alam mo, mahal na mahal ka nun. Kahit ganun yung trato mo sa kanya.
Nak! Nak, di ako makahinga! Nak! Nak!
Si nanay ba yun?
Aray! Ang sakit!
Nay! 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 Tulong! Anak, tulungan mo ako! Dalhin natin yung lola mo sa ospital!
Ma, nag-iinarte lang yan.
Nay! Nay, tulungan mo ako! Nay! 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 Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Nay! Gumising ka po. Nay!
Excuse me po, ma'am. Ma'am, good afternoon po. Nandito po ako para sabihin yung findings ng aming team sa pasyente po.
Dok, kamusta po yung kalagayan ng nanay ko?
Medyo mabigat po itong tanggapin, ma'am, pero sige po, sabihin ko sa inyo. For now, nagko-conduct pa rin kami ng mga test para sa kanya po. And I think na nasa stage 3 or stage 4 po siya ng lung cancer. And currently pong kumakalat yung cancer cell sa katawan niya, which is napakalala po talaga.
Dok, tulungan niyo po ako. Pagalingin niyo po yung nanay ko.
Ginagawa po namin lahat ng makakaya namin, ma'am. Pero, yun nga po, sa pagkalat ng cells, kaya nasa comatose state po siya ngayon. Siguro, ma'am, ang tanging kong masasabi lang po sa inyo, hingi tayo ng tulong sa Diyos. More prayers po tayo. Sige po.
Nay, gising ka po. Nay, gumising ka, please. Nay, gumising ka.
Ma, ano po nangyari kay Lola?
Anak, yung lola mo may cancer.
Ma, ano pong pwede natin gawin para mapagaling natin si Lola?
Anak, yung tanging paraan lang natin ay magdasal para magaling yung lola mo.
Kasalanan ko to eh. Siguro kung hindi ako ganun kay Lola, kung hindi ko siya ganun trinato, siguro po hindi pa magkakaganito. Lola, sorry talaga. Lola, sorry po.
Nay!
Lola!
Nay! Ano nangyayari? Nay! Dok! Dok! Tulungan niyo kami, Dok!